Nabudol tayo.
Nagbabala na nga na posibleng magkagulo umano itong pamunuan ng MNLF pagkatapos lumabas o aprubahan ni Senate President Juan Migz Zubiri ang arrest warrant laban kay Pastor Apollo Quiboloy. At alam po natin na mukhang nag-uunahan na nga, mga kababayan, itong House of Representatives at ang Senado na komite ni Senator Risa Hontiveros sa pag-aaresto kay Pastor Apollo Quiboloy. Tandaan po natin, mahigit 7 milyon ang supporters ni Pastor Apollo Quiboloy at sa Pilipinas pa lang umano'y nasa 5 milyon plus ang ilang grupo na nagsusuporta at naniniwalang ginigipit lamang itong si Quiboloy dahil nga sa kanyang koneksyon kay dating Pangulong Digong.
Warning kung talagang ituloy nila yung warrant of arrest kay Pastor Apollo Quiboloy. This will trigger people power. This might trigger people power. Eh, alam, hindi man pwede pagtakpan yan. Alam na ng buong mamamayan ng Pilipinas ano ang tama o ano ang mali. Hindi na pwede ma-deceive nila yan. So, ako, I'm praying, magkaisa na ang taong bayan ng Pilipino, magkaisa na.
Ito ang naging pahayag ni Roland Aziz Monk Olamit, ang Secretary General for Political Mobilization and current State Chairman ng MNLF ng Davao City sa nangyayaring panggigipit ng mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso kay Pastor Apollo C. Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ sa pamamagitan ng pagpataw ng warrant of arrest. Di lubos akalain ni Aziz Monk na gagawin ng Kongreso sa butihing pastor ang kanyang maituturing na unconstitutional na warrant of arrest dahil sa imbes na in aid of legislation ay nauwi ito sa in aid of persecution. Hindi na umano sakop ng mga mambabatas ng Kamara at Senado ang kanilang panggigipit kay Pastor Apollo at sa SMNI na natatanging media na kilalang may lakas na loob na pumupuna at nagsisiwalat ng katiwalian sa kasalukuyang administrasyon.
Opo, mga kababayan po natin, mukhang kabaan na rin ang administrasyong Marcos dahil sa mga ilang grupo, malalaking grupo na po ang umalma dahil sa umano'y panggigipit kay Pastor Apollo Quiboloy at posibleng bukas nga ay arestuhin itong si Pastor Apollo Quiboloy ng Senado o ng House of Representatives dahil sa mga nilabas na warrant. Ang tanong po, mga kababayan po natin, kaya nila kaya arestuhin ang pastor sa dami ng taga-suporta at ilan pang grupo? At hindi lang tagasunod ni Pastor Apollo Quiboloy ang umalma, kundi itong MNLF, mga kababayan po natin, ito po ay organisasyon ng mga Muslim, kapatid nating Muslim na sumusuporta ngayon kay Pastor na tinuturing nila na isang kaibigan at tapat na kaibigan.
Bilang sa mga pangunahing nilalabanan ng butihing pastor ay ang CPP-NPA-NDF sa loob ng pamahalaan. Ito ay si Arlene Brosas ng Gabriela Party List, Raul Manuel ng Kabataan Party List at France Castro ng ACT Teachers na miyembro sa Kamara. Sa kabilang banda naman ay kilala ang Akbayan na ginagamit ng komunistang teroristang grupo sa kanilang mga propaganda na inirerepresenta ni Senador Risa Hontiveros. Kapansin-pansin din anya na ang mga miyembro ng nabanggit na mababa at mataas na kapulungan na nagdiin para sa warrant of arrest ng butihing pastor ay may kaugnayan sa naturang teroristang grupo ng Communist Party of the Philippines na pilit na nilalabanan ni Pastor Apollo C. Quiboloy katuwang ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict.
Yung NTF-ELCAC, alam ng buong mamamayan, the Armed Forces of the Philippines at saka sa ating mga PNP, malaking tulong ang ginawa ni Pastor Quiboloy in supporting the program ng NTF-ELCAC against communism, against etc. Now, current situation, nagbago, nagbalik ang mga peace negotiations. Yan pa lang sa pagtulong niya sa NTF-ELCAC, nakita ko ang sinseridad, ang laki talaga ng tulong niya sa ating bayan.
Sa huli ay wala nang pasintabi na sinabi ni Asis Monk na kabilang ang buong Bangsamoro sa nabudol ng kasalukuyang administrasyong Marcos Jr.
Anyway, in my personal, mukhang nabudol tayo. Nabudol ang buong Bangsamoro dyan because the chairman has expected na
So yan nga po ano mga kababayan po natin, budol umano ang buong Bangsamoro dahil sa mga nangyayaring panggigipit umano ngayon at tila ba mahinang aksyon ng ating gobyerno sa mga malalaking problema na dumarating sa ating bansa at itong problemang walang solusyon o wala pang pinahayag kung anong kanilang solusyon ngayon ay ang pangunahing bilihin sobrang mahal at mas inuna pa nga nila umano itong pagpapaaresto kay Pastor Apollo Quiboloy at siyempre itong pagpapasara ng SMNI kaysa mga pangunahing problema sa ating bansa. Yan po muna yung ating update. Ano po ang inyong komento or saloobin man, mga kababayan, patungkol sa issue nito.